So,
Hi! <laughs> So, pupunta na po kami sa mga kasama ni Daddy, di ba?
hi!
<laughs>
So, ayan, mag-vlog na daw si Marian.
Apparently, it's my turn.
I-follow niyo siya. <laughs>
<laughs> No.
Like, follow, and share.
Wala,
So, it's...
Subscribe. I mean,
i-center mo Marian, ganun mo. Ganyan.
Ayan.
So, hindi.
Pero hindi ako kita.
Dapat makita ka.
Kasi hindi po ako abot.
yan, 1, 2, 3. Ay, ayan. <laughs> So, pupunta kami.
Ayan guys, so pupunta natin yung mga kasamahan natin.
Let's go.
Saan sila, Daddy?
Hello.
As well, no? Ako na nga.
Ayan, dyan na sila. Okay, guys.
Nandito na kami.
So, nandito kami sa my car.
Asan niya kayo? Oo.
Waiting for our friends.
Oh, siya, sige.
Yeah.
Mainit na.
Akin na nga.
Ayan si Marian.
Oh, sige, sige, bye-bye.
Nandyan na sila.
Basta lang yan. So tara na.
Okay. So, see you later.
Sakay na tayo kay Lucy.
Bye! Sakay tayo Loki ko na.
Sakay na tayo kay Lucy.
Bye-bye.
Wait lang.
2,000 years later.
Hi! Ano ba yan? Hindi ako kuha, no?
<laughs> Yan lang. Yan, nakasenter na sila.
Ayan! So, nasabi na yon.
Iikot mo, wag magulo yan na pag iikot mo siya. Ganyan.
Hindi po kasi ako abot kaya ganun yung camera.
Hi guys! Nandito na kami.
Yung, anong hindi?
Ayan.
Okay na nga yan, oh.
Ang
Okay guys. So doon banda, doon tayo mag-hiking. So inaantay lang namin yung mga kasama namin.
Yada na. Ay, hindi makita.
Yan, oh. Nagbabayad din sila ng entrance fee.
Wait lang, hantayin natin sila.
Kasi medyo high-tech sila eh.
<laughs> Ang lamig.
Ang lamig!
Malamig siya. <laughs>
So, mami, ganun ko ikot-ikot eh.
1, 2, 3 din.
Did I?
Yan, oh, 1, 2, 3.
Yan.
Yan. Then 1, 2 ulit.
Ayan!
Ayan, i-video mo sila yan.
1, 2.
Bakit?
Okay na, i-video mo sila.
1, 2. I-video mo sila para maging, ayun.
Ayan, oh.
So, nandun po sila ata. Yung mga friends ni Daddy, yung mga ano.
Ititikitam, ayan. Ang kita tanong kasi. Yan, si Daddy, oh.
Hindi, bakit black?
Hey guys. So tignan nyo guys, nag-ano na.
Yeah, fall na kasi maglapit na magiging winter.
Malamig isbot si kayo.
Ay, kaya nga nagwi-winter na, mami eh. Hey, hey, hey guys. Hey guys!
I-video mo sila. Hi.
Ayun tubig.
Wait lang. Ito, pumunta ulit si Daddy dito sa car niya.
May ito yata magsalaan.
Let's go inside. Hello.
Ayan, naka.
Yan o, si Luffy. Pinangalan niyang Luffy yung car niya, guys. Ice, ice, di ba?
So, i-stop mo muna yan para hindi mahaba. Tapos tuloy mo ito ang damamanan.
Agi, kita ka kabuan ka dire dire.
Ay, one lagarod.
So, <laughs>
Kailangan ko ng bayad. Ha?
Video mo pa.
Ah, dyan na sila, oh.
Ako na, hindi ko nga maintindihan kanina.
Ito yung car nila.
<laughs> Nagbablog si Marian!
Hello, hello, hello.
Ano gagawin sa aga?
Talaga.
<laughs>
Hello, hello, hello. Ayan pa sila yung mga kasama ni Daddy. <laughs> Yung mga friends niya, na Filipino friends namin.
Hello po. Oo. Mamaya.
Wait lang yun.
Sa amin namin mag-hike. Sana wala kaming mga salubong na bear kung amot.
Andiyan yung tug.
Ayom.
Ipakita mo yung mukha mo.
<laughs> Sana po wala kang makikitang bear kasi natatakot naman po ako sa bear eh.
Yan. Ang lamig!
Ay, ilagay mo muna ito, mag-vlog ka yan.
Hindi. Hey, hey, hey guys.
Dakalubong timang kindi.
Hey guys!
Wala,
Ha?
<laughs> Daddy kasi
dakalubong mo.
Ha?
sinasabi nila yun eh.
Yan, nagkalubong kayo ka nalandas.
So, bakit ganun yung face ko?
Hindi ko alam, dyan na lang tayo kakain mamaya, oh.
Naiya, inom mo na sina tita.
Wala.
Tubig, tubig muna lang.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay, 1, 2, 3, 4.
Ha?
Hindi kami prepared.
Ayan sila yung mga friends niya, oh.
<laughs> Charot.
Ikaw na, mami.
Hi, tita. Pag-park ko ang tsaka.
Okay na yan.
1, 2, ganyan mo.
Tara na.
Tara na.
Maghanap na tayo ng mga bear.
Mga bear.
May bear pa dito.
Yan.
Oo, mag-vlog daw si Marian.
Kuya. <laughs> Si Kuya
Hello.
Hello.
Roy. Si Miss Ana Karenina. <laughs>
Ang aming driver yan.
Ha?
Ang driver, magaling, magaling, magaling.
Oo nga, akala ko nga daw mag-drive. Sabi ko sa ano pala drive.
Magaling.
Sabi ko na wala na sila.
Mayan, mag-ano ka kasi malamig.
Sabi ko napatay.
So, stoplight
Wala naman.
Hindi, nasa stoplight.
Hmm?
Ang init, mami.
Oo nga.
Sa stoplight yun sa papuntang school.
Oo.
Saan sa school? Okay yan, <laughs> guys.
Tara na.
<laughs> Tara na yung mga first timer sa ano,
First time nyo dito? Hindi ko rin alam saan
Mami,
Taughannock Falls.
eh. Medyo, ano siya.
hindi ko na kailangan ng hat.
Hindi, malamig
Ano camera yan?
Ha?
siya para hindi ka ano.
Ha?
Ano camera?
Eh.
Girl!
DJI, ano nga ito? Yung pang vlog talaga yung mga maliliit.
<laughs>
Hello!
Para pagka
Hi!
Hindi naman po ako
ano, hindi
Pang,
nilalamig.
nakakahiya.
ano, sige, oo.
Di ba may mga lalaki dito?
Ay, maliit ka.
Baka malalas ko, oh.
Yan guys, i-flip ko lang.
Tapos may ano na yan siya, instant gimbal.
Mami, baka malalas ko, ha?
Yung kahit tumatakbo, yung parang hindi na siya, oh, hindi na siya mag-ano.
Ay, sa shake?
Parang siyang ano, pang sports na, ano may tawag, yung mga GoPro?
Hello, lamig. Lagay mo yung ano mo, ito ah. Yan.
Yung ganun na siya.
Hindi po na kailangan.
Yan, ganda ng kulay ng mga ano, ng mga leaves. <laughs> Start na ng fall dito. Yun.
Okay, biglaan lang to, guys.
Biglaan. <laughs> Oo nga, oo, biglaan.
<laughs> Biglaan lang to, guys.
So, bigla ang lakad ng mga gang.
<laughs> Hindi kasi, oh, biglaan lang to. <laughs> Biglaan lang. Mga Crown Park Pit. Mga warriors.
Wala si ano
Kasi
Yan.
eh, wala si Heidi.
Ano nang lugar to? Hindi na Ithaca to?
Ha? Di ba, diba? Ulysses?
Hindi na ata kay Ulysses.
Sana wala tayong makasalubong na. Ang daming tao dati dito eh.
<laughs> Mga bear.
Nung pumunta kami, mga
Sana daw wala kami makasalubong mga bear.
ano sila?
<laughs> Deer lang ang makakasalubong.
Walang bear? Hindi.
Yan. Say hi naman dyan. Say hi.
Walang bear?
<laughs> Say hi naman sa mga taga-crown.
Hindi ko alam kung may bear.
Hello! Kami.
Dito na kami sa New York. <laughs>
<laughs> Dito na kami sa America.
Andito na po kami sa America.
Sa America, America. America!
Sa America.
Oo, nasa Jamaica na kami. Hindi kasi kagabi, nakita namin yung mga old, old vlog.
America.
Yan.
Eh, parang nakakatuwa pala, parang maganda siyang
Ah, balikan yung mga dati.
Ini-stop.
ma-store na memory. Kasi ang liit-liit pa nito dati. Kung maganda pagka
Ah,
Marian.
malaki na siya, makikita niya.
sabagay.
Tapos
Marian!
Assalamualaikum.
ang payat,
Hi.
Hi!
papayat pa namin dati, ha?
Malamig siya, kaya nag-ano ako.
Hindi siya pagod. Galing school kasi yan.
Okay.
Mahilig din maglakad-lakad.
Assalamualaikum.
So, beware of bear.
Yun.
Meron?
Dogs.
Wala.
Beer,
Dogs allowed.
Beware of bear.
<laughs> Beware of. Uy, ala, baka tayo na lang yung ano, maakyat dito.
Wala tayong pagla.
Nakakatakot naman. Dalian nyo.
Late na kasi eh. Ang layo pala dito.
Parang amoy ano pa rin, pre.
Wait lang yan. Wait lang, ito, video na.
Nakuha mo pa din?
Amoy ano.
Nadala mo?
<laughs> Binibideo.
Yung the orange.
Puro kami pa eh. <laughs> Yung bagong asisyo na dalawa.
Amoy pa.
Ano?
Yan, video ko lang to.
May bago pa na dito.
Matanda na lang.
Magpicture kayo, girl!
Ayan na.
Yan, super ganda niya. Pero hindi pa to yung pinaka-ano niya. Hindi pa ito, <laughs> guys. Parang ano lang.
Baka makinagat ko lang.
Bungad lang siya. Okay, let's go. Ay, hindi pa.
Parang killing mind, no?
Bungad lang siya.
Hmm.
Nalakaran.
Kapal ka na baka.
Kapartan na. Maganda ba yun?
Saan?
Maganda ba yung kapartan?
Pasok na tayo sa ano, sa wrong turn guys.
<laughs> Marurong turn na, marurong turn na tayo dito.
Wrong turn guys.
Horror, no?
<laughs> Horror. <laughs> Parang parong turn.
Hala. Pang wrong turn guys. <laughs> Tama niya.
Parong turn na ata to. Diyos ko, Lord, nakakatakot.
Cabin. Punta mga ano, bakasyonista sa ano.
Pumunta na po tayo dito noon, hindi ko naman tinatakot.
Welcome to New York. <laughs>
Welcome to the jungle.
Marian!
Welcome.
Hindi ko.
Oh. Nasaan na tayo? <laughs> Nasaan na tayo?
Nasa ano na tayo? Kaparkan Falls.
Kaate, ito maganda sa tayo.
Oo, siliklikos doon eh.
Yeah?
Dati raw dagat to.
Oo, yun nabasa mo? Dati daw dagat to, guys. Actually.
Dating dagat.
So, dagat. Tignan nyo, parang nga.
Kasi pa ang baba, no? Tapos yung ano niya, yung seabed.
Tapos hanggang doon yung, paano ba?
Umakat? Anong sabi ba doon?
Ewan ko, hindi ko binasa. Binasa nila.
<laughs>
Yung falls raw mas matangkad kaysa
Dati daw siya dagat. 380 million years ago.
ano, sa ano yun, sa Canada? Ano yung falls doon, girl? Sa Canada?
Yung Niagara.
Na, oo, ano raw.
Maganda sa Niagara.
Nagpunta na si ano.
Hi, Kuya Roy! <laughs> Terrorist. Terrorist pa. Tourist! Terrorist! Mga terrorist. Ay, nako. Hi, Anna girl!
Hi!
<laughs> Hi, Kuya Les. Say hi to...
Hello.
<laughs>
Nandito na kami sa America.
Kala nyo, puro ilaw lang sa New York, ha?
Kala nyo, ha? May ano pa pala dito, ha?
May mga hidden place.
Welcome to New York.
Ah? Oo, hidden place. Hindi, yun, maganda naman yung mga ganito eh.
Parang nasa Amerika na kayo.
Amerika naman talaga tayo.
Oy, picture! Oo.
Para kayong nasa America.
Picture kayo. Yan. Ang mga terrorist nagpipicture. <laughs> Si Kuya Roy picture. Ay, doon na lang mamaya sa pinaka-main. Daddy! And si Marian, guys.
A few moments later.
Ay.
Hey guys!
Wait lang.
Andito na kami sa jungle.
Hi!
<laughs> Hindi pa ng
Wait lang.
Andito na kami sa jungle, guys.
jungle ito.
Sa jungle,
Ay,
Hindi pa ito
grabe.
malublubat sa ning.
jungle, guys.
Sugan ka pang ikasikan.
Hindi pa iyan.
Wala na. Lulubat na, guys. Hindi kami nakapag-charge.
So, late. So, mamaya na lang sa ano, sa falls na lang.
Yan o, i-flip mo, mi. Diyan.
Daddy!
Malapit naman na.
Daddy!
Yep, malapit na, guys.
Hindi daddy break ba?
Dito na yung bridge.
Hindi yung iba, yung iba yung...
Di nga ito na, nagpitas na nga ito na.
Si dati, hindi na alalim ba? Malalim.
Ay, hindi na malakas yung tubig, guys.
Oo nga. Noon, ano lang. Napakalakas niya. Wait lang, ikot ko lang siya.
Hindi na malakas yung tubig.
Oo!
Dati ang lakas niya.
Magpicture kayo doon, girl, oh.
Nagalang tayo ah.
Ang lakas yan dati.
Grabe. Gan ah.
Hey guys!
Hi! We're here!
Ay, nag-go.
After how many?
Wait lang. Ah, wait lang. 3.
After,
Wait lang, Daddy.
Ay,
ayan na, picture, picture.
So, wait lang. Picturean natin sila, Daddy.
pwede ba ako mag-ano
So, yun yung mga kasamahan naming turista. <laughs> Turista. Ayan sila, picture-picture, mga first timer.
Okay,
na watch eh yung
Okay, guys, let's go!
let's go guys. Di, kasi before to guys,
<laughs>
malakas yung ano ng tubig. Kaso ngayon, di ko alam, ewan ko bakit konti na lang.
Oo nga. Kaya, tapos, rainy pa ngayon, di ba, Daddy?
Wait, oo, umuulan-ulan naman, kaso, ewan
Rainy season.
nag-stop.
ko, hindi na masyadong malakas yung tubig. Pero pwede na din.
Mag-winter na.
Okay na din. Tapos walang masyadong mga tao ngayon.
Oo, kami lang talaga.
Winter yung ano yung birthday ni Daddy.
Winter ba? Summer nang pumunta tayo. Yan na.
Ayan o guys.
No, yung birthday ni Daddy I told you, di ba?
Yeah, wait lang guys. Ah, ikot na. Yan.
Ayan o.
Go, Daddy.
Hello. Madlang people, mabuhay.
Wait lang. Okay, go Daddy and Marian. Look at here. Daddy.
Hello, madlang people, mabuhay.
Ano yan?
Ayan guys, oh.
Daddy, alam mo ba yung song na Eeny, Meeny, Miny, Mo dito? No, eeny, meeny, miny, mo. Happy tiger by yourself. If it's how, let it go. Eeny, meeny, miny, mo.
Ayan oh, nag-ano pa sila.
So easy. Ako lang, bonus na.
So, ito raw yung ano yung falls na mas ang tawag doon, Daddy, mas ano, <laughs> mas matangkad kaysa sa ano Niagara Falls.
Ako na umuwi.
Ha?
Okay, oo, sabi doon sa ano. Okay, Marian, look at here.
Mas mataas?
Ito yung Daddy.
Marian, Daddy.
Okay guys, so walang tao.
Kami-kami lang.
Sa atin muna ngayon tong ano. Ang daming tao dito, ang daming tao dito dati.
Kuya, picture. Picturean ka namin. Daddy, picturean mo si Kuya.
Ay, meron na pupunta.
Ngayon lang tayo, ano, <laughs> mag-picture ka. Ngayon lang tayo, ano. Daddy, doon ka para may, ano, picture. Dito na. Maganda ang picture kayong dalawa pang profile nila. Lago, Daddy.
Yan.
Ah, Marian. So,
Okay guys, so nandito na tayo ngayon sa Taughannock Falls.
yan. Ang ganda guys sa likod na Daddy, oh. Super taas niya.
As yun nga, hindi siya ano ngayon, hindi siya malakas, hindi malakas yung flow ng tubig ngayon. Pero maganda pa din.
Tamad po siya. <laughs>
<laughs> Oo, tinatamad daw yung tubig ngayon. Yan oh, may ano dyan sa baba, oh, tignan nyo.
Hindi ko maano ah.
Yan.
Happy siya nung summer.
Yan dati nung ano dyan, ang ano eh.
Daddy, di ba? Happy siya nung summer.
Oo. Tapos ang daming ano dati dito. Yan oh, may camera din siya oh. May tripod pa.
Sino to? Ay, wow, may tripod.
Hindi mo matitrain, no?
Ha?
Talagang ano.
Go picturean ko kayo.
Oo, yan, no?
Uy, yung vlog natin, wait lang. <laughs> Daddy. Guys! Guys na naman. Andito na.
Oo nga, ba't di nyo na ina-update yung vlog
Hi
Wala nga.
niyo?
guys!
Hi, guys!
Hi, guys!
Hi guys! Hi vlog!
Hi, vlog!
Welcome to my guys!
Nakakahiya, no?
<laughs> Hi, vlog.
Nahiya na naman ako.
Welcome to my...
Hindi ah, okay lang.
Ayan.
Pinapanood ko kaya. Pinanood natin, di ba?
Kagabi nga pinanood namin eh.
Ano pinanood nyo?
Yung sa apartment.
Yung kakarating nyo lang. <laughs>
Yung pumunta kayo kila Ate Heidi.
Ah, same lang din kami.
Pinanood
Ah, okay.
Daddy,
Nanood nyo?
namin kagabi.
lumapit na po.
Okay.
Si Roy kasi, sabi niya eh.
Okay, dito na tayo magbabay. <laughs> Okay, guys.
Oo, dito na kami mag-aano so mag-e-end na kasi malulobat na din eh.
Okay, mag-e-end. Malulubat na. Okay, guys. So, thank you for watching. <laughs>
Thank you.
Wala akong nanood.
Thank you for watching.
<laughs> Thank you for... Don't forget
Thank you for watching.
Like, share.
like, share, ano, Marian?
And subscribe.
Subscribe!
Subscribe! Mark and Diane.
Walang ano eh, walang
Mark and Diane, Marian.
<laughs> Mag-it muna ako.
Bye.
Bye, guys.
Bye.
pwedeng puntahan.